Yung pong mga mahilig mag-business ng chicharon, panoorin niyo po ito kung paano gawin. Unang-una po natin gagawin, ilalaga muna natin para madaling hiwain. Yan, tapos na po inilaga mga friend. Pagkatapos hugasan mga friend, hiwain na natin. Kayo na po ang bahala kung anong gusto nyong kalalaki. Yan, tandyahin nyo lang po yung tubig na ilalagay nyo mga friend. Huwag po natin kalimutan lagyan ng pampalasa mga friend. Asin. Wala pong oras ito kung gaano katagal lulutuin. Tingnan nyo po kung malambot na yung balat. Huwag lang pong sobrahan para hindi po malugaw. Konti na lang yung tubig mga friend. Dagdagan po natin ng mantika. Halu-haluin lang po natin mga friend para hindi dumikit. Antayin nyo na lang po na mag golden brown siya. Malapit na po mga friend, no? Golden brown na po mga friend. Ayos na po ito. Ibabad po natin sa pinagprituhan natin mantika mga friend. Palamigin muna natin mga friend. Mas maganda po kung magdamag para mas maganda po yung chicharon natin. After natin ibabad magdamag mga friend, lutuin na po natin. Yan, ito po yung gagamitin natin mantika mga friend, yung pinagbabara natin. Yan po. Pag mainit na po yung mantika mga friend, pahinaan na po yung apoy para hindi po masunog.